Narito ang kwentong kumakalat ngayon sa mundo ng mga socialites, business elites, influencers at elite celebrities sa Pilipinas. At si Sarah Lahbati ang nasa gitna ng kontrobersya. Gabi ng Tatler Ball 2025, isang formal high society gala or social gathering na dinadaluhan ng mga taong nasa high society, business elite, celebrities, affluent circles, or people who value society lifestyle. Pagkatapos ng ball ay may after party sa Medusa Bar sa BGC. Dito raw nagsimula ang mainit na eksena. Nauna nang dumating sa venue si Rocio Zobel, anak ng ultra-rich tycoon na si Inigo Zobel, na kilala ring malapit sa inner circle ni President Bongbong Marcos. Kasama niya sina Pia Wurtzbach at Georgina Wilson. At agad silang nagsettle sa kanilang pwesto. Ilang sandali pagkatapos, dumating naman si Marty Romualdez. Hindi nagtagal, pumasok naman si Sarah Lahbati. Pagpasok pa lang ni Sarah, nag-iba na umano agad ang energy sa loob. Dumiretso si Rocio sa kanyang ama na si Inigo na nasa bar na noon at sinabing, "Sarah just walked in." At doon na nagsimulang uminit ang sitwasyon. Narinig din ang mga salitang, "I don't want her here." Tumayo si Inigo, kinausap ang staff at makalipas ang ilang sandali ay pinakiusapan si Sarah na lumabas at ineskortan ito. Tahimik naman umanong sumunod si Sarah bagaman halatang nagulat siya. Sinundan pa daw ito ni Rocio ng "I want her out." Pero bakit nga ba tila gano'n na lang ang galit ni Rocio kay Sarah para humantong sa pagpapaalis sa aktres sa gitna ng party? Ayon sa mga nakakaalam, may isang common denominator sina Sarah at Rocio. Pareho silang ex-girlfriend ni Marty Romualdez, anak ni former Congressman Martin Romualdez, na ngayon nga ay sangkot sa issue ng corruption. Ayon sa sources, nauna raw si Rocio maging girlfriend ni Marty bago naging sila ni Sarah. Gayunpaman, maiksi lang umano ang naging relasyon ni Sarah at Marty na nagtapos dahil din daw sa isang eksena sa bar nang malasing sila. Mas bata rin umano si Marty kumpara kay Sarah. Marami ang nanghihinayang sa naudlot na relasyon nina Sarah at Marty dahil matalino, gwapo at mayaman si Marty na nag-aral sa Amerika at konsehal sa Tacloban. Ayon pa sa source, nagkabalikan sina Rocio at Marty after ng breakup nina Sarah at Marty. Katunayan, nagpahayag din si Sarah noong August na siya ay single at masaya. Pero last month lang ay may kumalat na litrato na animoy nakakandong si Sarah kay Marty. Napakiramdam ng netizens ay marahil isa sa dahilan kung bakit mainit ang dugo sa kanya ni Rocio.
Samantala, nakarating sa strange mother-in-law ni Sarah na si Miss Annabel Rama ang balita ng pagpapaalis kay Sarah sa bar at hindi niya nagustuhan yon. Para kay Miss Annabel, walang sino man, lalo na isang babae at ina ng kanyang mga apo, ang dapat dumanas ng ganitong pagtrato sa isang public place. Ayon umano sa nagkwento kay Miss Annabel, umiiyak daw si Sarah paglabas ng bar at agad na sinamahan ng kaibigan papunta sa kanyang sasakyan. Mas ikinagalit pa umano ni Annabel nang malaman niyang imbitado naman pala si Sarah ng isang brand sa event na yon, kaya hindi siya dapat pinalabas. Dahil dito, posibleng maglabas daw ng statement si Annabel Rama upang ipaglaban ang karapatan ni Sarah. At sa gitna ng mainit na isyung ito, kaugnay ng pambabastos sa kanya at pagpapalayas sa gitna ng isang high-end party, ay naglabas ng isang makahulugang mensahe si Sarah sa IG. Sabi niya, "Judge me na lang, katamad mag-explain." Na tila ba wala na siyang kailangang sabihin pa at bahala na ang mga taong manghusga sa kanya. Ano ang masasabi niyo sa naging reaksyon na ito ni Sarah sa gitna ng mga issue tungkol sa kanya? Tama ba ang pagpapalabas sa kanya sa isang party kahit imbitado naman siya? Share your comments below.